Yung ating mga sistema, ating patakaran. Ano ba yung objective ko? Ano ba yung plano ko para sa bayan? Ano ba yung gusto ko mangyari na para sa kapakanan ng bawat isa? Ano ba yung gusto ng sambayanan na mga programa, proyekto, ano ba?
Oktubre 2, alas 6 ng umaga, nandito po tayo sa tahanan ng ating mahal na butihing mayor, Dr. Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor!
Good morning, Ka Diego.
Mayor, Oktubre na, last quarter of the year. Pwede po bang malaman ng ating mga kababayan ang mga programa para sa last quarter? Dahil last quarter of the year, Pasko. <laughs> Ayan, inaabangan po ng ating mga kababayan yung mga programa po ninyo.
<laughs> Good morning, Ka Diego. Good morning, mga kababayan ko dito sa bayan ng Guimba. Good morning sa lahat po ng nakikinig at makikinig dito sa programa ni Ka Diego,
Boses na sa...
Boses ng Sambayanan. Ako nga pala, advance Merry Christmas po sa inyo lahat. <laughs> Malapit ng Pasko. Meron tayong mga programa itong October, November, December na talagang nakalaan na para sa kapakinabangan, para makatulong tayo sa ating bayan, para sa ating mamamayan. Meron na, Ka Diego. Pero bago natin pag-usapan yan, Ka Diego, sana gusto ko malaman ng taong bayan yung aking nagawa sa aking first 100 days.
Opo. First 100 days.
Oo. Magkakaroon tayo ng SOMA, Ka Diego.
SOMA.
Oo, Ka Diego. Kasi yung ating Pangulo, meron siyang SONA. Tayo naman may SOMA, State of the Municipality Address.
Opo, opo. Mayor, obligado po ba ang mga kayo bilang mayor na magsagawa ng SOMA?
Ay, hindi naman, Ka Diego. Hindi na obligado. Pero gusto ko kasi malaman at mabatid ng sambayanan kung anong nagawa ko yung first 100 days at beyond. Pagkatapos 100 days, ano pang gagawin ko after my 100 days in my service as a mayor. At pagkatapos niyan, pahapyawan din natin ano yung ating mga gagawin sa susunod na taon, Ka Diego.
Ayun. E di, parang ano, parang ngayon lang mangyayari yan sa tingin ko, nung simula nung ako'y naapat pa dito sa Guimba. <laughs> Parang ngayon lang, tama po ba?
Oo, Ka Diego, ngayon lang mangyayari. Kung di ako nagkakamali, pero siguro ngayon lang mangyayari ang may SOMA tayo. At ito ay itatakda natin, hindi next week, the following week, para abangan ng sambayanan yung aking SOMA.
The following year. Ano po ba pinakalayunin ninyo at kinakailangan nyo pong magsagawa ng SOMA?
Alam mo, Ka Diego, gusto ko malaman ng sambayanan Yung ating mga nagawa at gagawin pa sa susunod.
Opo. Opo.
Yung ating mga sistema, ating patakaran.
Oh.
Ano ba yung objective ko? Ano ba yung plano ko para sa bayan?
Hmm. Hmm.
Ano ba yung gusto ko mangyari na para sa kapakanan ng bawat isa?
Hmm.
Ano ba yung gusto ng sambayanan na mga programa, proyekto, ano ba?
Hmm.
Kumbaga Ka Diego, hindi lang ako dapat.
Mhm. Mm.
Para ang aking SOMA kasi nilalaman nito. Marami Ka Diego, at ito ay may laman din ito na yung ano yung mga hiling ang mga sambayanan, anong hiling ng bawat barangay, ano yung nagawa natin sa barangay, at ano ang gagawin natin.
Hmm. Ah, hiling, oo. Ayan.
Ito na nilalaman ng ating SOMA.
Opo, so ito, first 100 days.
First 100 days.
Next year.
Next year,
Ano ba yung SOMA ba? First, laging first, paano yan? Di next year wala nang SOMA? O,
malalaman na nila kasi yung lahat-lahat ng programa, yung 3 years development plan, 1 year development plan, andyan lahat-lahat yun. Kasama na lahat yan na kanilang abangan.
Ay, ibig sabihin, next year, meron pa rin SOMA, bagamat wala, lakpas 100 days na.
Oo, tuloy-tuloy pa rin yan para malaman nila lahat ng ating patakaran.
Ah, ayun.
Ang akin dito, Ka Diego, kaya magsosoma tayo, gusto ko magkaroon ng transparency and accountability.
Transparency. Mm.
Pag may transparency ka and accountability, that means good governance. Ganun yan, Ka Diego.
Ayun, opo.
Kaya gusto ko malaman nila, bukas palad tayo, bukas puso tayo, bukas lahat sa sambayanan.
Ah. Ok, kailan po ba yung SOMA ninyo?
Ang plano natin, Ka Diego, Monday, 6, the following Monday.
Following Monday.
Yes, i-schedule natin yan.
Opo.
I-schedule natin yan, Ka Diego, para abangan ng ating mga kababayan yung ating SOMA.
Meron po ba kayong bukod po sa mga empleyado ng munisipyo, meron po ba kayong guest o dagdag na audience kapag kayo'y nagsagawa ng SOMA?
Yung ating mga empleyado, siyempre dyan na sila.
Mm.
Tataon natin ito na Lunes kasi flag ceremony yan.
Mm.
Siyempre, mag-imbita tayo, yung ating mga barangay officials, yung gusto nila makinig.
Mm.
I-announce natin to para mapakinggan nila yung ating SOMA.
Mm.
At siyempre, andyan din kayo para on air.
Mm. Opo, i-cover po namin yan.
I-cover nyo para malaman nila na live, na kahit hindi sila makarating, mapapakinggan nila at mapapanood nila sa radyo natin.
Mm. Ayan.
Ganon.
Sige po, imbitahan po ninyo ang ating mga kababayan sa ilulunsad po ninyong SOMA.
<laughs>
State of
The Municipality Address.
okay po.
Mga kababayan ko, magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay may programa na State of the Municipality Address na gaganapin natin sa Next week, the following week pa.
Mhm.
Siguro ano yun, ano ba petsa yung Ka Diego? Oh, 13 Ka Diego. Oh, 13.
13. 13. Mhm.
13. Iano natin yan, October 13 yan. Iayos natin yung ating mga sasabihin. Talagang maganda ang nalalaman ng aking SOMA.
Ayan.
At sa mga kababayan ko, magandang umaga po sa inyo lahat. Basta po ang iyong lingkod, yung transparency natin, yung pagtugon ko sa mga karaingan ninyo, yung lahat po na kailangan ng bawat barangay, ng bawat mamamayan, pupunan po natin lahat ng yan. Maasa po kayo ang tunay na serbisyo ng bagong Guimba, bagong pag-asa. Sa inyo pong lahat, mga kababayan ko, laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doc Lito Galapon.